Yun, tumingin ako ng mga bass amp, guitar amp dito sa Dollar Dealers. Kabayan store dito, Kuya Eli, Pinoy store dito sa South Mall, Manurewa. Alam mo yung mga nabili ko? Bumili ako ng Datu Puti. <laughs> Ayan. Hmm, magdidilim na mga kapinboy. Ayun oh. Pampatulog. Day off ko, dalawang araw. Dalawang araw din tayo nasa kwarto lang. Inabutan ako ng inip ngayon kaya pupunta ako ng Manurewa Interchange dito sa South Mall. Tingin-tingin ako doon ng mga bargains. Pasyal-pasyal ng konti. Tapos ang sasakyan natin ay bus three six two papuntang Manurewa Interchange. So ayan yung Weymouth Road at yung Mountfort Park. Yun, nandito na tayo sa bus stop. Antayin natin yung bus three six two. Yun, nandito na ako sa Manurewa Interchange dito sa South Mall. Ito yung South Mall. Titingin lang ako ng bargain doon sa baba. Yung Dollar Dealers Pawn Shop. Punta ako doon sa baba. Dollar Dealers Pawn Shop. Ay, bukas pa. Yun, tumingin ako ng mga bass amp, guitar amp dito sa Dollar Dealers. May mga speaker din dito, R C F. eight hundred ninety-nine dollars. Ayun o, ito yung type ko, Cort acoustic guitar. Maraming mga mura dun. Mga camera, four hundred fifty yung mga Canon na camera. Yung mga uh, D S L R ba yun? four hundred fifty. At ano pa ba yung nakita ko dun? Mga bass guitar, gitara, acoustic guitar, one hundred twenty-nine. Yung mga acoustic guitar. At meron akong nakitang mga iPhone twelve, iPhone thirteen. Yung iPhone twelve parang three hundred fifty o three hundred thirty-nine, mga ganon. Tapos yung ano pa ba, may mga sapatos nga dun eh. At yung mga may mixer ako nakita doon, yung Behringer na mixer, eight hundred. May R C F na speaker, eight hundred ninety-nine. Mga second hand yung nandun. Alright mga kapinboy, pasok na tayo ng South Mall. Alright. Sa South Mall mga kapinboy.
Punta tayo dun sa Cracker Jack. Ayan, upo muna ako dito mga kapinboy. Namili ako dito sa ano, may kabayan store dito, Kuya Eli Pinoy store dito sa South Mall, Manurewa Interchange. Alam mo yung mga nabili ko? Bumili ako ng Datu Puti. <laughs> Ayan, Datu Puti. Ano pa ba yung nabili ko? Sinig Sinigang sa gabi. Ayan, tatlo yung binili ko. Sinigang. Ayan. <laughs> Tapos bumili ako ng Safeguard. Ano pa ba? Ito, na-miss ko rin to eh. Kaya bumili ako na ito. <laughs> Mancher. <laughs> Ayan. Yan lang binili ko sa kanila. Ito pa pala. Chicken cubes. Ayan. Ayan, binili ko sa kanila. Ayan, dito yan sa South Mall. Ayan o. Kuya Eli Pinoy Store. Nakakatuwa naman. Ngayon ko lang nakita to. Ngayon ko lang siya nadaanan. Three months na daw pala sila dito. Dito sa South Mall. Ang galing kasi madalas ako. Dapat nga pupunta sana ako ng ano eh, Pinoplus kanina dahil nga syempre nakakamiss din yung mga Pinoy product. Eh, buti na lang sakto meron dito Pinoy store. Kuya Eli. Ayun. Ayos. Lalapit tayong konti. Ayun, may bandila ng Pilipinas mga kapinboy. Ayan. Kuya Eli Pinoy Store. So, ayan. Tapos mamaya pupunta tayo sa New World. Mamimili tayo doon ng pagkain. Ng mauulam. Baka bumili tayo ng bigas. Standby muna tayo dito. Upo-upo muna tayo dito. Mga kapinboy. Nakakatuwa dahil sakto bukas pa. five thirty ang sarado nito. five thirty ng hapon ang sarado nito. Dito sa Kuya Eli Pinoy Store, dito sa Manurewa South Mall. Alright mga kapinboy, upo lang tayo dito, pahinga sandali. Mamaya pupunta na tayo ng New World. Mamimili tayo dun ng mauulam. Ayan, bumili rin pala ako nito. Magnolia cheese, palaman. <laughs> Nakakamiss lang yung mga ganyang palaman na nakasanayan natin sa Pilipinas. Alright, pahinga lang tayo dito saglit. Ayan o. May mga customer din sila na iba't ibang lahi na pumapasok. Ayan, yung mga taga New Zealand dito rin bumibili. So ayun mga kapinboy, maya maya eh pupunta na tayo ng New World.
Try ko pumunta doon sa labas. Habang inunguya itong manchair na nabili ko. Ayun o. Ayan. Papakin na natin to. May pulis sa labas. May restaurant din pala dito. Cracker Jack. Cracker Jack sa loob. Ito may pizza pala rito. Tsaka itong sub. Indian Sweets and Snacks. Hmm, magdidilim na mga kapinboy. Pasado alas singko na rito.
Madilim na dito. Inabot na ako ng dilim dito sa labas. Mamaya babalik ako dun sa loob, sa dito sa South Mall. Punta ako ng New World at mamimili tayo doon ng pagkain. Mga maulam natin pang isang linggo. Right, punta na tayo New World. Nahanap ko yung bawang eh. Ito na lang, magkano kaya yung ganito? Ito na lang bibili. Nakakamiss ulit yung tinolang manok ah. Hanap tayo ng chicken wings. Ito meron dito.
Yun. fourteen forty-one. Kuha tayong tinapay. Ano pa ba? May nabili na tayong palaman doon sa Filipino store. Kuha na lang tayong tinapay dito. Bibili tayo ng buns. <laughs> Oh, ayun oh. four twenty-nine. Kaso medyo sunog eh. Ayoko lang sunog. Ayoko lang tostado. Ayan, mga buns nila dito mga kapinboy. three dollars and twenty-nine. Ah, ito na lang siguro. four dollars and forty-nine. Ayos na to. Medyo tostado kasi to. Mas, mas marami sana ito. Namili ng marami, no? <laughs> Pwede na to. <laughs> Ayan. Ito na yung bibi-, ito yung bibili natin. Tinapay. four dollars. Ayos. Kuha tayo ng virgin olive oil. Extra virgin olive oil. Ayos. Kuha tayo ng bigas. five kilo. Western rice. Hmm. Ayos. Ayun oh. Pampatulog. Mga pampatulog. Dami oh, pampatulog.
Mga subukan kaya ito. Ayun o. Ayun o, pamprito-prito natin mga kapinboy. Tayo ng isang peraso. Ayun o. Alright. Na tayo mga kapinboy.
Please take your items. Please scan your item club card, Flybuys or Airpoints card. Insert card or select payment type. Please take your receipt. Please take your items. Select from favorites or look up item. Place item on scale.
Please take your items.
Please take your receipt. Thank you for shopping at New World. Please scan your New World Club card, Flybuys or Airport, insert card or select payment type.
Do you wish to continue? Kia ora, welcome to New World Self-Checkout.
Key in the item's code.
Meron akong pahabol na binili. Itong sayote. Ayan. two dollars to two dollars. Dito to sa tindahan, dito sa Coffee Lounge. Bali, sarado na sila eh. Sarado na sila. Kinatok ko lang tong salamin. Tapos tinuro ko yung sayote. Andun kasi sa corner oh. two dollars. Ayun, buti na lang pinagbigyan ako. Lumabas yung tendero tapos ano, ah, binentahan ako ng sayote. Ito, apat na piraso, two dollars. Oh. Kaya kasi balak kong magtinola eh. Kaya <laughs> nagbaka sakali akong pagbibilhan pa tayo. Ayun, buti na lang nagbigay pa. Pero sarado na sila oh. Pati tong South Mall sarado na. Ayan, sarado na to. Pati tong tindahan sabay. Sabay sila ng sara. Buti na lang napagbigyan tayo mga kapinboy. Ay, nakabili na ako ng aking uh, konsumo sa isang linggo. Ayan. Tinapay, manok, <laughs> walang kamatayang manok. Bumili rin ako nito. Ayan, meron tayong limang kilong bigas. At yung nabili natin kanina dun sa Filipino store. Sabon, ayan, sinigang, palaman, suka. So yung mga kapinboy, tapos na tayo mamili. At uuwi na tayo. Uwi na tayo ng bahay at mag-aabang pa tayo ng bus three six two. Alright, gana. Alright mga kapinboy, larga na tayo dun sa bus stop. Tawid na tayo dun. Ah, sana may dumaan kaagad na bus papuntang uh, Weymouth Road. At mabigat ang dala ko. <laughs> Yun, no? Ayan, nakalabas din tayo ng bahay. Nainip ako kanina kaya sabi ko mamimili, mamimili na lang ako ng pagkain. Alright mga kapinboy, punta na tayong bus stop dito sa Manurewa Interchange. Ayun, nandito ako sa bus stop mga kapinboy, dito sa Manurewa Interchange. At inaantay ko yung bus. Ang daan ng bus ay six twenty-eight. Ang oras ngayon ay six fifteen. Matagal-tagal pa mga kapinboy. So dito lang muna ako. Ito yung mga pinamili ko ngayon. Pang isang linggo na to mga kapinboy. Ayan. Ito lagi yung binibili ko, yung extra virgin olive oil. Ayan. Ang presyo nito ay, kung hindi ako nagkakamali, ay nine dollars. Ayan. Lagi yung binibili yan. Nauubos ko yan sa isang linggo. Antayin ko lang yung bus at pauwi na tayo ng bahay.
Kuha tayo ng virgin olive oil, extra virgin olive oil. Ayun oh, pampatulog. <laughs> Mga pampatulog. Dami oh, pampatulog.